May bulalas na naman po etong si Sara Duterte at ngayon naman ay tungkol ito sa kanyang bagong realization na marami daw palang politiko na nagkukunwari lang na kaibigan niya. <laughs> Okay. Uh, tumbok na tumbok, no? Sapul na sapul ang sarili niya. Dahil unang-una, sa pagkakabuo ng Unity, mukhang nagkunwari din siya na isang kaibigan ng nasa Malacanang. Tapos, nung makita yung kabulastugan, mga katiwalian na itong si Sara Duterte, nakita na ng nasa Malacanang, dinaan sa tamang proseso, pinaimbestigahan at doon na uh, sumabog sa galit etong si Sara Duterte. Hindi ka totoong kaibigan sa madalit salita. Dahil kung kaibigan ka ng nasa Malacanang, sana dinaan mo sa tamang or sinagot mo ng maayos yung mga paratang sa'yo. Pinuntahan mo, sinipot mo ang mga investigasyon at nagsalita ka ng mahinahon. Napaghahalata po kayo kasi. Tapos ngayon, ang sabi niya, isa na lang daw ang kanyang totoong kaibigan, ang taong bayan. <laughs> Dinamay mo pa ang taong bayan. Mayroon lang akong realization na lahat pala ng politiko ay hindi mo kaibigan. Napakaswerte mo naman kasi kung lahat ay kaibigan mo, ano? Pero totoo yun, na dapat kayo ay magkakakampi, magkakaibigan, kung pareho kayong nasa isang layunin. Kung maganda ang layunin nyo, sana mas maraming politiko ang uh, sumapi sa circle na may magandang layunin. Pero kasi, kung ang layunin nyo ay hindi naman maganda, wala kayong wala kay, kayong kay, kayong magandang um, magandang idinudulot para sa ating bansa, abay, hindi talaga dapat, hindi ka dapat talaga uh, samahan ng ibang politiko sa circle na yan. Hindi dapat talagang samahan. So eto, ang kaibigan mo lang talaga daw ay ang taong bayan. Hindi niyo po kaibigan ang taong bayan. Ang totoo niyan, ginagago niyo ang taong bayan. Yan po ba ang totoong kaibigan? Ang totoo niyan, niloloko niyo ang taong bayan. Ganun kalala, ganun katindi. Kasi kaibigan ko, yung iba sa kanila na umaatake sa akin, siguro yung mga umaatake sa iyo ngayon na kaibigan mo dati, siguro yun yung mga taong, yung mga taong kahit papano natauhan, nagising sa katotohanan sa mga ipinapakita mo. Hindi kasi pwedeng itolerate ng isang kaibigan Kung totoong kaibigan talaga ha, hindi pwedeng itolerate at basta-basta na lang pabayaan yung mga kawalanghiyaan niyo po sa ating bansa. Kaya ayan, hindi naman sinasabi siguro, hindi naman pwedeng sabihin na umaatake ang mga yan. Pero ang totoo siguro, yun nga, na, natauhan na, nagising na sa katotohanan, na ikaw pala na uh, ay isang, or hindi ka pala tunay na kaibigan. Hindi ka pala nila tunay na kaibigan. Dahil una, akala mo kaibigan mo sila dahil, dahil ginamit mo sila. Dahil tinakot mo sila. Yan kasi ang mga linyahan ng mga kongresista eh. So nagkunwari na lang siguro silang kaibigan mo for the meantime. At dumating na nga sa punto, sa oras na eto, baliktad na ang mundo. Hmm, nasa, nalalagay na kasi unti-unti sa ayos ang ating bansa. At yung mga katulad niyo po, Sara Duterte, na naandyan pa rin sa kadiliman at puro katiwalian ang iniisip at ginagawa, ay talagang kayo mapag-iiwanan. Mawawalan talaga kayo ng mga kaibigan sa paligid nyo. Dahil uulitin ko, ang totoong kaibigan hindi naman tinotolerate yung mga kabalastugan ng, ng, ng isa sa mga kaibigan, ng isang kaibigan. Hmm. Kaibigan ko yan sila from twenty sixteen, from twenty nineteen, ng mga panahon ng election. Yon. Then nagugulat ako, yung isa pa nga, nagsorry sa akin, ang papa niya privately, pasensya na, Sara, uh, sana maging maayos lahat, sabi ng papa niya. You see, ang dami niyo pong drama. Ang dami niyo drama na kuno ay, dito kasi parang gusto niya sabihin na um, dahil lang sa election, kaya nakikipagkaibigan sa kanila ng mga Duterte yung mga politiko. Sa tingin ko, lahat naman eh. Okay? Lahat nakikipagkaibigan. Kung maalala niyo po ang, ang, ang magulang mo rin, si Digong, nakipagkaibigan yan sa maraming politiko sa iba't ibang lupalop ng ating bansa, sa iba't ibang panig ng ating bansa, nung siya po ay tumakbo. Kaya lang kasi ang sistema nyo, binubulalas nyo, yung tipong um, tinatanaw or yung parang sinusumbat nyo sa ibang politiko yung binigay nyong tulong sa kanila. Pero ang totoo, si Duterte, si Digong ay humingi rin niya ng tulong. Isinumbat ba ng mga tumulong sa kanya? Hindi po. Hindi kasi ugali ng maraming politiko ang ginagawa niyo ngayon. Napaka-unique ang sistema ng kaisipan niyo po. Uh, isusumbat. Ang daming sumbat na ito. Tinulungan si ganito, tinulungan si ganire. Akala mo naman talaga hindi kayo humingi ng tulong nung ang magulang nyo nga ay tumatakbo bilang Pangulo. At ngayon po, um, sa Davao, nakikita niyo naman ang pagmamakaawa ng, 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 ng ama neto si Sara Duterte na si Digong para wag daw silang iwan at dapat daw ay patuloy silang iluklok at tulungan. Ganyan? Oh, tignan niyo. Lahat ng politiko ay humihingi ng tulong yan. Normal yan. Kaya lang kasi, kayo lang, sa tingin ko, ang sumusumbat, isinusumbat nyo yung mga nagawa nyong tulong sa ilang politiko. Kaya eto, nagising na ang maraming politiko na nasa paligid nyo dahil sa ugali ninyong mga Duterte. Good luck!